Yun, salay. Lalaki salay. Wow. Wow, wow. Uy, salay na malaki. Talakitok. <laughs> Ah. Yun, uy, dumadami ng talaki. Pura, wow. Uy, yun, salay na naman. Ay, salay na malaki. Uy, salay, talakitok. Alright, so yun at good morning, good morning mga kabangka. At panibagong araw at panibagong laot na naman tayo. So nandito naman tayo at uh, muli naman nagbabalik at shoutout po sa lahat ng mga minamahal natin mga viewers, sa mga O F W po yan. Good morning sa lahat. At uh, yan, at tayo dadayo ngayon. Dayo serye tayo at medyo malayo ating lalakbayin. Tayo ay pupunta pa ng uh, dito sa may uh, nasa Kopa ng Lian, uh, Matabungkay. Uh, medyo malayo-layo. Akyat tayo. So yan at uh, sana makarami tayo at uh, mabigyan ng biyaya ng karagatan. Good morning, good morning po sa lahat. Medyo madalang tayo makapag-vlog. Kaya ayan, samahan niyo ko ngayong araw na ito. At uh, naway gabayan tayo ng ating Panginoon. At uh, ligtas. Siyempre, ating mga viewers, maraming salamat sa suporta. Sa mga hindi po nag-skip ng ad, good morning po. Maraming salamat. Yan. Tara, let's go. At huwag na natin patagalin at maglalakbay pa ako patungo sa ating uh, spot. Yung aking mga kasama, nauna na mga kabangka. Medyo na iwan tayo ng konti at medyo nag-prepare pa tayo ng mga pagkain, mga pain. Yan. Tara, let's go. Kabang-kabang lang. Alright, so yun mga kabangka, at nandito na tayo sa ating spot. Uh, tayo nakaangkla na, yan, naka-sao na tayo. At yung ating mga kasama nandun sa kabila, hiwa-hiwalay kami. Kanya-kanya kaming spot. At uh, subok natin dito sa may uh, Matabungkay nito. Uh, ito yung tinatawag na talim, yung bundok na yan, talim. Kaya yan, dayo tayo, dayo. Ang amin ating barangay doon pa, yung medyo malabo na, medyo malayo. Mahigit isang oras yung biyahe natin. At uh, sa kapalaran kung ano mang magiging uh, natin ngayon dito. Pero sana makarami. Subok lang, subok. At medyo matagal-tagal tayo di nakadayo dito. Right. Try natin, try. Baka sakali. Yan, at abang-abang lang tayo maghahanda na natin mga pain. Alright, so time check natin ay six thirty-seven ng umaga. Yan, at tayo magpapasilong muna mga kabangka. Salay-salay pa rin natin ulihin, talakitok. Yan.
Kaya gate, ang agos ay palaot. Try natin dito. Medyo napalaot ako ah. Malayo sa spot ah. Oy, malakas ang agos. Try muna natin ang pasilong. Ah, pansin natin, nandun na. Layo. Agos. Ay, lumapit na. Yan, mga kasangka, may nagparamdam na. Tingnan natin kung salay-salay na ito. Parang nawala ah. Pa. Yung, salay na. Salay, salay na. Palaboy tayo, palaboy. Habang maaga. Baka sakali. Tanigi. Yan. Tanigi. Tanigi. Yan, upo na. Pasilong na tayo, pasilong. Baka kitang tanigi habang maaga. Right, ebang lebang. Right, bating di tayo guys. Kalpas pa ata. Ah, kalpas pa. Ito pa. Yung, salay. Nagpalaboy na lapit.
Okay. Right. Panguli, bang. Alright. Bakting di. Salay na naman to, salay. Lalaki salay-salay ah. Ano? Grabe yung salay-salay dito, lalaki. Hit. Yan, ang panguli. Alright. Bakting naman tayo guys. Ting. Ito yung mga kapain ulit. Salay, salay. Ano? Right. Alright. Tingin tayo bakting. Pag mababalik kayo niya now. May ugog na eh. Ayan. Ay. Wow. <laughs> Wow, wow. Ala ko, salay-salay na. Maliit pa. Diyan ka muna. Laki ka muna. Ala ko, salay-salay na. Gate. Oy. Kabiktal pa. Ang ang biktal. Alright. Bakting, bakting. Natin. Oh, salay pa rin.
Uy. Uy, salay na malaki. Right. Oh. Alright. Backing tayo, backing. Talakitaw, kaka. Oh. Talakitaw. <laughs> Oh. Dumalaga, maganda pagka rin malaki. Ta Tama na pag ito kalalaking talakitok. Oh. Alright. Salay-salay at talakitok. Hit. Alright, yan. Mga kabangka, bakting na naman tayo. Parang talakitok na naman to ah. Natin. Kung ganong kalaki. Ating guys. Tama ko na. Yun, uy, dumalagan talakitok ka. Ganda ng size eh. Ganda ng size ng talakitok. Alright. Alright, bakting li. Natin kung isda ito. Talakitok na naman ah. Talakitok na naman. <laughs> Puro wow. Talakitok nga dito. Alright. Four down. Talakitok. Yan. Panglaban. Hit. Alright, yan. Tuloy tayo hit. Salay-salay na siguro to.
Tingnan natin. O yun, salay-salay na nga. Ulo. Nawala yung talakitok. Mamaya siguro yan. Nawala siguro ng kagat ng salay-salay. Higit. Yan, kasama natin dito sila parang doon doon yan. Bisagoy Team Adventure, Kuya Sing, tsaka si G R. At lumipat ako ng pwesto, nandito sila parente. Iniwan ko sila doon. Yan, at medyo humihigit na dito. Humihigit na. Uy, magtukli. Salay, salay. Kalayo pa rin doon doon ah. Baka may signal siya. Baka may signal siya. Ah. <laughs> Higit. Kaya si Karsing nahigit na sa palaboy. Tanigi yan. Ayos na. Ito na isang pa. Ah, gantsuhin na. Ang malalim pa. Yung ating palaboy mga kabakay, nilikaw ko medyo alangan sa ano, kanina. Yan na, nikit ang Karsing. Yan na, malapit na. You know. Pag naisampay ang boundary na, sigurado. Yung! Aba, malaki! <laughs> Ayos! Ang lapad ah! Tanigi. Ayos na, boundary na. Right, bakting ulit tayo. Bakting ulit.
Talakitok na naman to. Namumuro. Ah, salay-salay yata. Ay, sunod na. Ay, salay na malaki. Salay-salay pala. Yan, abang uli, abang. Kala ko, talakitok. Alright, mga kabangka, pagtiglaban tayo. Ito ang problema mga kabangka, medyo may malakas na parating na unos. Sa Pasko. Malaki ang dilim. Uy, salay, talakitok. Talakitok na naman. Marami-marami tayo talakitok mga kabangka. Salay at talakitok. Igit. Yan. Yan ang Pasko mga kabangka. Ayan, parating. Dilim na naman oh. Subasko. At medyo maya maya medyo uwi na tayo. Ka lumakas ang diretso. Right. Alright. Babalik na naman tayo mga kabangka. May talakitok na naman siguro or salay salay. Ito yung pag-aho. Uy. Ay, salay-salay lang malaki. Salay malaki. Alright. Lakas ka. Ay, subasko. Ay, lastra. Oh my goodness. Lastra tayo, lastra. Alright, so yan mga kabangka. Pauwi na ako at medyo nalastra at hindi na makapagpagat dahil uh, lumakas yung subasko. Yan. Yan, dilim na oh. Kaya tabang-abang na mga kabangka sa bahay. At uh, meron din naman Tayo huli. Maganda mga talakitok, mga salay-salay. Yan. Let's go lang mga kabangka. Abang lang, abang. Alright, so yan mga kabangka, nandito na tayo at uh, grabe ang lakas ng alon. Oh, lamig. Yan.
Hindi ako.
Ibukod mo na maliit, may ipit na naman yan.
Hindi nga.
Yung ating huli mga talakitok ko. Natin mga ilang kilo yan. I-update ko lang kay mga kabangka kung magkano, kung ilang kilo at uh, magkano ating pinagbilan dyan sa ating mga talakitok at salay-salay.
Teka, kukuha ta. Kulang ang kanin niya.
Alright, so yun at update lang tayo sa ating magkano ang aking kinita ngayong araw na to, darling?
Ayun! one three twenty-three.
one three twenty-three, ilang kilo yun?
four point nine.
Yun, four point ten. Bali limang kilo yun. So, siyempre may allowance. Kaya shoutout kay Eddie Boy yung kumukuha sa amin ng isda. Taga Barangay Papaya. Yun, nakakonti naman tayo. Mayroon tayong konting income. Dahil salamat sa biyaya. At siyempre, tayo maghahaponan muna. Yan. Tulingan. Sarap to sana gata, ano? At walang magkakayod.
Kinamad ako. Wala.
Ang sinaing ba na?
Pwede na yan.
Ay ko, ha, pwede na to. Yan, kain muna tayo mga kabangka. Tayo maghahaponan muna. Talagang ano, gutom yung <laughs> ang dahil yung alak, hindi yung maiinom.
Aray, mga alak ang nakahain.
So yan, ah, tayo ka maghahaponan muna. Medyo gabi na, alas siyete sais ng hapon gabi ang ating oras.
Ang tagal mo naman nagmarites.
Eh, siyempre, namamalita. Ang pinakamaraming huli ay si Akloy. twenty-one kilos. Pabutin ko na ito.
Akala ko sumama ka doon.
Oo. Eh, napahiwali ako at gawa na nag-spot ako ng ibang spot. Sa Makwerse. Si Pisang, kumain na.
Kakain ng pagising.
Sino ba hindi pa nakain?
Kaming dalawa.
Ah, kami na lang. Tulog ba?
Ang tulog na eh.
Kasi? Hindi.
Hindi. Trip niya nang matulog.
Mm.
Pag nagising, gagala.
Right. Tayo kain.
Hapdi ah.
Siyempre, tulingan. Kailangan natin ng panandok. Sarap nito ah.
Ito yung ating panghapunan ng mga kabangka.
Isda pa rin.
Isda pa rin, galing sa laot, hinanghuling isda. Pagdating sa tabi, isda pa rin.
Hindi mo yan huli ha.
Pero hindi natin hulan. Pero isda pa rin. Ang usapan ay isda pa rin.
Huli ko yan.
Huli sa Makanara, ang kilo.
Binigay na din one fifty.
one fifty. Hmm, pwede na.
Huli ko yan. Sa kiluhan.
Alright. Sarap na ito. Kain tayo mga kabangka. Hapunan muna tayo. Ay, makakamay ako.
Aba, sino mga kasama niyo nun?
Sila Edison Butete.
Saka,
Si Boy Sardinas.
sino ba yung first
Yun nandiyan yung nakakuan. Yung nakatupi sila, nakabatang south.
Sa'yo.
Ang thumbnail. Yung thumbnail, thumbnail na na. Kain mo tayo mga kabangka. Hapunan.
Sardinas, Bigo.
Hmm. Pangat.
Yung ano, masayang outing?
Oo, oh, mais to ah.
Ilang years na?
Ilan taon na?
Three years.
Two years ago. <laughs> Tagal ah. Yan.
Wala naman eh. Wala namang drone na na.
Mer meron.
Tignan mo pa.
Play mo. Sinamahan ko yun eh.
Lampas, ah, lampas ako isang taon.
Screensaver mo.
Sabi niya, one year ago. Nakuha niyo na ba ang ano din yan?
Siling green. Alright. So yan mga kabangka. At tatapos natin kumain. Salamat sa Panginoon sa biyaya na mga ibinigay sa atin ngayong uh, gabi na to. At sa ating mga huli. Ayan, blessing. Thank you very much. At siguro dito ang ating vlog. Maraming salamat po sa lahat na nakatapos sa ating video. Sa mga O F W po, maraming salamat sa walang sawang suporta. Sa ating mga sulit na mga viewers, minamahal na viewers. At hanggang dito muna. At ingat kayong lahat at God bless you all. Bye-bye.
And it goes a little something like.
I'll keep love you.